Konting asin.
OMG guys, yung matagal ko nang gustong kainin, nakita ko sa pantry. So tingnan nyo to. So ayan guys, nakita ko to sa pantry, may biniling ganitong balot. Eh nagulat ako kasi ino-order na siya online. So meron ito online pala, eh nagulat ako kasi matagal ko nang gustong kumain ito. Dati po kasi nung bata ako, yung balot na, alam mo yung parang dumadaan na siya sa bahay ninyo tuwing gabi, may nagtilalako ng balot. So ito, nakakamiss. So try po natin to. So sabi sa instruction, pwede mo na siyang kainin as is, pero mas masarap daw kapag iinitin. So yan, binabad ko siya sa mainit na tubig. Tapos meron tayong asin at saka suka para mas lalong sumarap yung balot natin. So mga 1 minute ko siyang ibababad. So tikman na natin yung balot na ito. So medyo mainit pa siya. Ay, may sabaw. Maanghang na siya. Saka parang may lasa na. Sarap. Lalagyan natin ng suka para mas masarap. Sarap. Buksan natin. Ito yung itsura niya, guys. Ayan o. Ito yung medyo matigas na part na hindi kinakain. So, out to. Tapos ito yung parang sisiw. Ito yata yung sisiw. Ito yung sisiw, tapos ito yung masarap na yellow. So, masarap dito is lalagyan natin ng asin. Tapos, lalagyan natin ng suka. Yan. Sarap! Legit, parang siyang balot talaga. Pero balot naman talaga to. Pero di ko alam baka na nila naging spicy to. Siguro balot siya tapos nilagyan ng artificial na lang tong eggshell, no? Masarap siya. So kung katulad ko kayo, yung mga nagkikrave sa balot tapos hindi makapunta o hindi makahanap ng bibilhan, pwede po kayong umorder online. O diba, bongga? So ito guys, si Kuya Ryan, nakita akong kumakain ng balot at nainggit. Gusto rin daw niyang tikman. So yan, kukuha siya.
Hindi ko pa ito natikman actually. Sila Happy David, sila Ate Rose, tsaka sila hindi natikman niya. Ako hindi pa. Saan ba to? Dito sa may bilog, di ba? Yan, tingnan natin. Kumakain din ako ng balot, guys. Ay!
Balot.
Sarap pag may ano, suka. Masarap talaga pag may suka ang ano, balot. Ang pero sa masarap pa, malasa. Tsaka ba't maanghang siya, no? Paano siya paanghang? Ang tanong.
Parang feeling ko ano na siya, balot tapos parang binalot ulit nila.
Paano? Paano gagawin yun? Wala naman ako nakikita. Paano nila isasara yan, di ba?
Hindi
Oh my God, look at that.
ko sure pero legit masarap siya.
Tingnan natin. Masarap siya, ha? Ito, meron pang sabaw. Sayang. Ito yung balot, lagyan natin sa suka. Kasi gusto ko talaga may suka ng konting asin. Konting asin.
Suka. Sarap. Sarap ah.
Sarap, no?
Surprisingly, masarap siya.
Legit, like legit talaga yung lasa niya.
It's good.
Good. Ayan guys, so pati si Hubby Ray nasarapan and legit na masarap po siya. So kung gusto rin po ninyo umorder nito, ilalagay ko po sa comment section kung saan ko nabili to and pwede po kayong bumili doon. So try nyo po. Yan. Bye-bye po!